B T one hundred soft, nasa nine hundred thirty pesos. Ito naman yung mga pang three by three. Ayan. Nasa ano siya talaga eh. Kikita mo na ito, bago lang to. What's up guys? My name is Lil Flash and I'm here at Decathlon Masinag. And right now I'm gonna show you the basketballs and kung anong kukunin natin for today. Guys, uh, as you can see, marami naman mga ba-, mga bola. Ito na yung mga, ito na guys yung mga malalaking bola. And yan, ito nasa six hundred pesos yan. Nasa one one. And ito yung mga pang-elite nila, yung mga pang-leather, mga pang-laro talaga sa court. Starts with seven hundred ninety. Yan, maliit tong version na to. Meron B T five hundred na mas malaki. So ito yung mga mas malaki nilang bola. Ito B T, B T one hundred to. Starts with the uh, seven hundred fifty pesos. And ito naman ball na to guys, uh, B T one hundred soft, nasa nine hundred thirty pesos siya guys. So ayan, sa leather pa lang makakamura ka na guys compared sa mga ibang bola. Ito guys, isa to sa mga favorite ko talaga itong bola to, B T five hundred. Nasa one three siya. one three ninety. Tested na to guys. Ito naman yung mga pang three by three. Ayan. Nasa one three ninety. Siyempre mas maliit pang three by three eh. Ito yung bago nila guys, B T five hundred limited series. Kaya limited series siguro, konti lang siguro ganyan. First time ko siya nakita eh. Siguro try ko siya sa next na balik ko. Ito naman guys, yung B T five hundred X grip. Sobrang kapit nito. Ito yung binlog ko dati guys. Nasa one one siya. Ito yung pinakagamit na gamit ko na. Kung meron akong i-refer sa inyo, ito talaga. Itong B T five hundred X, sobrang kapit niyan. Then if you're, then if you're looking for high-end naman guys, uh, two five, nasa two five ninety itong B T, B T nine hundred X. Ang kapal oh. Labas natin guys. Oh. Nasa ano siya talaga eh, oh. Kikita mo na kapal-kapal niya eh, oh. Oh. Di ba? Solid, di ba? Size five, pambata. Ito, bago lang to. Bago lang din to. If you want na medyo budgeted, if you're on a budget, ito yung bibilin mo. Itong Tarmak Resist one hundred. Ito yung pinakamura nila na standard size na pang basketball. Ito yung madalas na freebies ko sa basketball training ko dati. And pang-practice ko na rin guys. Nasa three hundred ninety, three hundred fifty pesos lang siya. Murang-mura. Pero bumalik tayo dito, niyaya ko ni tita. Ibigay nito sa pamangkin namin. B T five hundred. Ito sa pambola. So ito, ito guys yung B T five hundred. Oh. Ano yung gaano ka-quality siya, diba? Alright guys, so basically that's it. Um, tapos na ako sa, I hope meron kayong nagustuhan ng mga bola. Daan kayo sa mga Decathlon stores near you. Daan lang kayo if you wanna buy a basketball na pang, pang training nyo, pang workout nyo, or pang laro nyo sa liga, sa liga. Alright? It's your boy Lil Flash. It's your boy Lil Flash, signing out. Hype it up.